Hello, hello mga katigs. Mag-aalmusal tayo. Back to work. Trabaho na naman. Trabaho, trabaho. <laughs> Eto, hindi ko nilagyan ng raisin. Kasi in, in two weeks, magpapalab na naman ako ng potassium. Yung potassium lang ang gusto ng doktor kung ano, iuli, uulitin ko after two weeks. Eh sabi niya, bawas-bawasan doon yung mga may mga ano, matataas na potassium ba, bago ako magpalab ng potassium ulit. Potassium lang, wala na. Sabi ko yung sugar, sabi niya, okay, hindi pa. Okay yung sugar mo, <laughs> sabi niya. Kaya potassium lang. Kaya ngayon, medyo bawas-bawasan ko. Di ko alam kung yung raisin ay mataas ng potassium. Pero ang na, na, na-google ko, yung uh, nilalagay kong tangerine at saka yung at saka yung cucumber ay yung mataas at saka yung spinach yung mataas at saka of course saging. Kaya yun ang binawas ko. Uh, matagal na yung saging na binawas ko, paminsan-minsan na lang, pero kumakain ako, isa pala, isa pa rin, isang saging pa rin. Kaya pagkain ako ngayon, mga kalahati lang siguro saging o one, one fourth. Okay. Ito pala, maliliit, parang malaking Jolens lang. Kaya tatlo ang kinuha ko. May palaman, ayan. Parang Jolens. <laughs> Okidoki mga katigang. Ay yung panulak ko pala, nakamulagat, na kape, brewed coffee, decaf, at saka yung honey, dito mapupunta. Isa na lang din para ano, okay naman yung sugar, pero kailangan disiplin, disiplinado rin. Hindi hindi porket uh, okay ay aabusuhin mo. Okay, mga katiyang, bye-bye. See you in my first ten minutes break. Kasi almusal lang ito. Bye-bye.